Okay, so ano yung feeling na nakalabas na sa G C and now may album na that's out now?
Ayun, sobrang ano po. Kasi para sa akin po talaga, kumbaga sa ano, trophy to eh. Kumbaga dati, kumbaga sa dating Abaddon na nagsisimula, talagang si Gloc nine na po yung talagang sinusundan ko. Tas dumating yung point na kasama ko siya sa album. Ibang level po yun, ibang klaseng ano, kasiyahan po.
At
Ilan taon ka na ba, Benson? Ilan taon ka na? Mas malayo ba yung ano? Ilan taon ka na?
Ano, forty.
forty ba?
Kumakaano parang Gen Z. <laughs> Okay.
<laughs>
Um, si, anong may expect ng mga listeners? Of course, may fancy Sir Abaddon, may fancy Gloc nine. What can they expect sa collaboration na to in terms of style, sa tema ng album?
Um, kasi, like halimbawa kung ako lang yon yung album, most likely al- may idea na kayo kung ano yung maririnig nyo sa album. Um, pero dahil merong Abaddon factor, kahit ako nagugulat ako, eh, oh, parang okay yata yung nagawa namin yun. Or pag na, na-release na yung song, minsan kasi matagal ko nang na-record yung song, so hindi ko na siya, wala na akong idea sa ginawa ko. So pag na-release yung kanta, uy, na-release yung kanta namin ni Abaddon. And then maririnig ko siya para akong nakakarinig ng artist na bago ko pa lang din narinig, eh, which is very refreshing for me. Ah. Uh, kaya I'm very thankful din sa sa pagkakataon na ito na nakasama si Benson.
Okay. Um, sa in terms of ano, may challenges ba sa creative process ng paggawa nito? Like for example, syempre may difference sa flow, sa sa estilo ng ano the beat. So paano po niya napag naging collaborative effort po talaga itong Project A?
Ano po, sa akin naman po sa side ko, talagang nag-experiment po ako. Di, hindi po to yung ano, yung normal na Abaddon lang talaga yung mga tulad ng ginagawa ko dating kanta. Gumawa po talaga ako ng mga pakanta, as in hindi na siya rap. Talagang challenge ko din po yung sarili ko. Kasi pagkakataon talaga to eh, makasama ko po si Master. Kaya ginawa ko po yung best ko, rap, kanta, tapos syempre, alam ko yung mga style din ni Master, iba kinukurot namin para hindi kay, ma-, hindi kami malayo sa isa't isa.
No, yun nga eh, katulad ng sinabi ko, ah, very, very refreshing yung tunog ni Abaddon. Isa siya sa isa siya sa mga artist na very impressed ako, no? In terms of melody, in terms of writing. Sobrang, sobrang galing. Kaya pag binibigyan niya ako ng kanta, hindi na rin ako kinukulang sa sa push para matapos ko yung parts ko dahil nakaka-inspire yung mga pyesa niya.
Okay, we are about to open the floor to the media for questions. Pero just a reminder to everybody, Project A, all the, uh, almost all the tracks are out now, but the full album will be out on October seventeenth, sa eve ng birthday ni Sir Gloc nine.
Ayun, oh, ganun pala.
<laughs> Yun, yun, yun. May drop muna para ano, bago mag-birthday.
May ganun, may ganun. Oh. Huwag niyo na rin tatanungin yung edad ko, no?
Yes, pareho lang tayo, so secret na lang.
<laughs>
Okay, if anyone from the our friends in the media would like to ask questions to Abaddon and Sir Gloc nine, the floor is now open po. So we have a question here in the front. Hello, sir. Please introduce yourself and your
Hi po, uh, Koji Morales po from All Radio one oh three point five. Uh, first of all, congratulations po. Uh, it looks to be a very legendary uh, collaboration between uh, you both. Sir, uh, uh, sirs, tanong sa inyong dalawa. In this age na medyo nagbabago yung technology, medyo uso yung A I, medyo uso A I, pinapasukan lahat yung technology, where do you see Philippine rap going in the next few years?
Um, kami po kasi like, like ako, sanay ako kung saan, saan ako nang, kung ano yung kinagisnan ko na style ng pag-produce ng songs and pagsusulat. So hindi po ako masyadong naka-depende sa kung ano yung bagong technology ngayon or siguro pagdating na lang yan sa production or sa mixing, pero in terms of writing, very, very old-fashioned ako eh. Minsan mapapansin mo sa mga melodies na ginagamit ko, parang, parang kung ano yung mga pinapakinggan ng mga nanay at tatay ko ng mga kanta. So, yun, ah, hindi rin po ako masyado nape-pressure pagdating sa A I kasi wala din po ako masyadong alam sa A I. Alam ko lang na pwede niyang gawin kung ano yung trip niyang gawin, pero, ah, feeling ko as long as secure kami sa artistry namin, ah, and how we produce our songs, how we write our songs, medyo safe pa naman.
Para sa akin naman, sir, ano, ah, sa rap lang po, sa future ng rap sa Pinas, palagay ko po, mas madali na pong gumawa ng kanta. Siguro mga five years, ten years pa. Kasi meron na po akong nababalitaan. Hindi na lang po ako magbabanggit pangalan. May sasabihin lang nila yung gusto nilang idea na kanta. May lyrics na. Sobra. Ganun na sa future. Eh kami po, hindi po kami sanay ng ganun. Kaya palagay ko masasabi ko sa mga future generation ng mga rapper, napakadali, sobra. Madali nang gumawa ng kanta. Yun po.
Diba? At least sigurado tayo hindi chinat G P T ni.
Ah, mukhang kanta. Okay, we have a question for our friends in Net twenty-five.
Po, si Cesar po to from Net twenty-five and Letters and Music. Opo. Uh, I'd like to ask po for both of you, sirs. Uh, kasi si Gloc nine, kilala siya sa artistry niya and the same time sa mga songs na very social relevance. And uh, in fact, he, itong isang hit niya before, nabuhay muli dahil sa pangyayari ngayon sa sa bansa natin. Uh, these ten released tracks na nakapaloob sa uh, album, meron po bang ganun din ang theme na maiko-compare po natin dun sa mga, yun nga, sa pagkakilala po natin kay Gloc nine?
Um, yung Project Abaddon kasi, mas nag-focus kami sa kung ano yung um, trip namin pagdating sa rap, no? Ah, hindi siya hindi siya socially relevant songs na ginawa namin. Mga kanta na based on experiences namin, pero hindi siya ganun ka, tama ba yung word? Salimuot? Hindi, hindi, hindi. Medyo mas, mas ano lang, mas good vibes lang yung album. And nung isang araw, pinakinggan ko yung mga, yung nine songs, nag-enjoy din ako. Um, uh, kasi very, ano eh, very diverse yung mga pinanggagalingan ng kanta. Iba yung take ni Abaddon sa mga experiences niya, tapos sasali ako dun sa experiences niya, and then iba yung take ko sa experiences ko, and then isasali ko siya dun sa mga mga experiences ko. Kaya medyo nag-work talaga.
Ah, ganun lang po, sir. Hindi po siya yung talagang yung Gloc nine na dati. Ano yung, kumbaga yung idea ko, "Master, may nagawa ko rito." Tapos siya rin, "Oh, ba doon, may nagawa ko." Ganun lang po yung ginawa na. Parang in-enjoy lang po namin yung album na to.
My last question po is, ka, uh, in connection with the uh, question po ng unang nagtanong din, uh, because of the technology din, namimiss mo ba, Sir Gloc, yung panahon na usong-uso talaga ang mga vinyl tsaka C Ds, that may mga mall shows ka, then mga fans, pipila sila magpapasign ng album sa'yo?
I think may pros and cons yan, no? Yung kung ano yung gaano ka-available ang music ngayon sa tao. I think yung nung panahon, yung relationship ng fan sa music ay very intimate. Ah, pagka bumili ka ng album, nasa bag mo lagi yung C D, or you hope na sana ma-meet mo yung artist sa isang mall show niya para mapasign mo, and pumila ka or manood ka ng show niya, bumili ka ng C D niya, and then you always read the inlay. Kahit mga isang daang beses mo nang binasa, binabasa mo palagi. I, I think yun ang namimiss ko, yung intimacy ng fan sa music, no? Um, ang kagandahan lang ng technology ngayon sa Sa relationship ng fan at music, any album, any song, any artist na gusto mong pakinggan, kahit ang pinakaunang-unang paborito mo, at at the touch of a finger, mapapakinggan mo na siya. So yun, um, I think yun lang, pag ibabase mo yan sa sa relasyon, ang isang bagay na madali mo makuha, hindi mo masyadong papahalagahan. No? Um, compared sa kapag pinag-ipunan mo yung C D or yung cassette, laging nasa bulsa mo yan, laging nasa bag mo yan, and mamahalin mo talaga. So, I think yun lang yung take ko doon.
Okay, speaking of uh, nostalgia, yung mga C Ds and ganyan mga mall show, we saw the video of Ambag. Parang bigla akong nabalik sa ano, nineteen ninety-seven.
Mm.
<laughs> So can you play, maraming tao ang super favorite yung Ambag from this album. So can you tell us about that collaboration po?
Ambag yun, para sa akin po isa tong ano, sobrang memorable kasi yung grupo namin, Chakra, kumbaga bawat isa po sa amin talaga, pangarap na makakolab si Master. So ito naman, tamang pagkakataon, hindi man dati, pero solid, ah, saktong-sakto sa taon na to, sa panahon na to, nakakolab namin si Master, kahit wala na po yung isa sa amin. Kumbaga, isa tong panaginip na nagkatotoo para sa amin po, para sa akin yun.
Napanood ko si Abaddon minsan sa isang sa isang program ng Mix before. Lagi kong tinandaan yun. Tinandaan ko talaga yun. Kasi hindi dahil hindi dahil na-offend ako, no? Hindi dahil na-offend ako. Pero parang utang ko talaga sa kanila. Kasi alam ko na super, super listener sila ng mga works ko. Ang mga late nineties na works ko. Super listener sila. And meron akong isang interview niya na napanood. Sabi niya, bakit si Gloc nine hindi namin nakikita sa mga events or siguro sa mga mga gigs nila. So, tinandaan ko yun and sinabi ko, sana one day maibalik ko sa kanila yung request nila na yun. And um, medyo na late ako ng konti kasi syempre hindi ko na inabutan yung isang kasama nila. Pero I am very, very proud sa song na yan. Yan yung mga kanta na nung sinabi ko kay Benson, tara, let's go, gawin na natin with Chakra. Parang nabuo ko yung verse ko in two hours. And then kung tama kay Cursebox, na bigay ko sa iyo agad yung file ko within the day, di ba? Tapos binato na namin sa kanila. So I'm very proud of the song and how it turned out and kung ano yung nire-represent niya.
Napakagandang kanta po. You check out the music video. It's also a tribute to one of the members of Chakra.
Ha? Uy, tanong daw natin yung members of Chakra. <laughs> Ano daw ang ano message nyo about uh, Ambag and kay um, Sir Gloc?
Um, yun. Kasi lahat kami na pressure kami sa ano eh, sa pagsusulat. Parang si Benson, "Uy, ano na, inaantay na ni Master yung ano nyo." Parang nagulat kami po kasi parang ang bilis nyo po siyang nasulat eh. Parang ano po yung pumasok sa isip niyo nung ano, nung sinusulat niyo yung lyrics sa sa Ambag?
Pati yung, pati yung hook, pati yung hook nagawa ko na kaagad eh.
Yun yun. Ay, yung hook, yung hook. Oo.
Um, ako pa yung unang kumakanta nun, di ba? Ah, shout out din kay Sisa, kasama namin doon sa song yun. Wala, yun yung mga magic moments. May mga magic moments pagdating sa songwriting na hindi mo din ma-explain na parang, ba't parang ang dali. Parang ang dali. May mga songs naman na parang, parang ang tawag ko sa mga kantang yun, assignment. Pag assignment, medyo ididiin mo talaga para matapos mo. Pero may mga magic moments sa kanta na parang ano. And yun, siguro kaya ako nagawa kaagad yun. Dahil alam ko yung very important in, sa songwriting ang intention. Alam ko kasi yung intention namin doon sa kanta yun, yung intention natin lahat. So parang napakadali lang, walang kalso-kalso, walang lubak-lubak, areglado agad. So, thank you, thank you.
Ayun po. <laughs> Ako po, Masta, wala po akong tanong, pero gusto ko mag-thank you po sa inyo. Opo. Salamat po.
Eh, iiyak na naman yung si Jordan.
Hindi kasi, ano, dati, sobrang, di ba, hanggang ngayon naman sobrang fan ako ni Masta. Akala ko nga dati hindi siya totoo eh. Akala ko, ano, akala ko nabubuhay lang siya sa imahinasyon ko, gano'n. So, s- nakasama ko si Masta lalo nung, eto na, mga, naging friend. Ewan ko, <laughs> para sa akin, kaibigan na natin si Masta talaga, sobra. Opo. Ayun, gusto ko po mag-thank you, Masta. Thank you po.
Thank you, thank you, brother. Thank you.
Ayun, wala rin po akong itatanong. <laughs> Hindi, ah, syempre, papasalamat kami kay Master Gloc kasi isang katuparan ng pangarap ng walo sa amin ang kantang yon. Yun nga lang malungkot, wala na si Innocent One, pero gayon pa man eh, nagpapasalamat kami ng sobra kasi parang parang ngayon lang ulit kami nagsimula mula nung magawa yung kantang yon. Kaya maraming salamat, Masta, sa Apoy.
Thank you.
Salamat, Chakra. Um, any other questions from our friends in the media? Ah, Jamie.
Hi, my name is Jamie po from Soundcheck Manila. Ah, ask ko lang din, ano matutunan niyo?